Nagbibiyahe ngayon ang ating bida kasama ang kanyang mga magulang, nakatulog pa sa biyahe ang inay ng ating bida kaya ginising niya na ito na ma, nandito na po tayo. Humingi naman ng pasensya ang kanyang ina at sinabi na nakatulog yata ako nang di ko namalayan. Sinabihan lang siya ng ating bida na medyo late kang nagsara kahapon, kaya inaantok ka. Sinabi lang ng inay ng ating bida na hindi, ito ang ginagawa natin araw-araw. Kahit ang papa mo hindi rin makatulog ng maayos. Tumingin sa likod ang ating bida at iniisip na nandito na rin kami sa University Hospital of Korea. Hindi naniniwala si Papa na may mga cancer cell na tumutubo sa kanyang tiyan. Ngunit hindi ko rin kinayang sabihin sa kanya ang lungkot at pighati darating sa kanya at sa aming pamilya pagkalipas ng dalawang taon. Hindi rin naman siya maniniwala sa salita ng isang high school student. Kaya naman, nagpareserba ako ng check-up sa direktor ng cancer treatment sa University Hospital of Korea, kay Professor Choi Dae-won. Dumating agad ang araw ng appointment, at nagmamadali kaming pumunta ng pamilya ko sa ospital. At nandito na sila ngayon at papasok na sa ospital. Tinignan ng ating bida ang kanyang ina, mukhang malalim ang iniisip at di mapakali. Kaya hinawakan ng ating bida ang kanyang balikat at sinabi na ma, huwag ka masyadong mag-alala. Sumagot naman ang kanyang ina na tama, dahil sa'yo, maaga nating natuklasan ang stomach cancer ng iyong ama. Naliban ang tingin ng ating bida sa pulang sasakyan at naiinis na iniisip na isang sports sedan mula sa B-brand. Kotse yun ni Lee Sang-min. Nagmamaneho na siya ng pulang sports sedan kahit high school pa lang siya? Hindi, magkahawig lang talaga ang kotse? Wala namang dahilan para nandito ang hayop na yun. Napatingin naman ang mga magulang ng ating bida sa kanya dahil sa sobrang lalim ng iniisip nito. Kinakausap na ngayon ng ating bida ang front desk at sinabi na may reserbasyon po kami sa pangalang Kim Sang-min. Sinagot naman siya ng front desk na yes, Kim Sang-min. Nandito po ang reserbasyon ninyo. Nakaupong hinihintay na ngayon ng ating bida kasama ang kanyang mga magulang na tawagin ang pangalan ng kanyang ama. Napansin ng inay ng ating bida na sobrang daming pasyente ang ospital nato at nangamba sinabi sa ating bida na Jin Hyun, magiging maayos lang ang lahat, di ba? Sinabihan siya ng ama ng ating bida na naniniwala ka sa doktor na yun. Wala pang kumpirmasyon, kaya tigilan mo na ang pagiging praning. Sinagot siya ng inay ng ating bida na ilugar mo ang sarili mo sa kalagayan ko. At maintindihan mo rin. At bigla na lang tinawag na ang pangalan ng ama ng ating bida at pinapapunta na sa opisina ng doktor. Tumayo na ang ama ng ating bida nang marinig na niya ang kanyang pangalan at sinabi sa kanyang asawa na halika na, pumasok na tayo. Ako na mismo ang nagsasabi sa'yo na hindi ganun kaseryoso ang kalagayan ko. Nasa labas na sila ngayon ng opisina ng doktor nang papasok na sila agad silang ni-welcome ng doktor at sinabi na nandito po ba kayo dahil sa kaso ng kanser na nakita sa inyong gastroscopy?
Ang doktor na ta ay si Professor Choi Dae-won, isang kilalang stomach cancer specialist. Nang makita siya ng ating bida, meron itong naalala. Sa nakaraang buhay ko, marami akong natanggap na lecture sa Daeil Hospital. Medyo nakakatakot siya, at bata pa siya noon. Nakakatuwang pakiramdam. Sinagot ng ating bida ang tanong sa kanila ng doktor na opo, narito ang C D na naglalaman ng mga larawan ng gastroscopy at ang kanyang medical history. Tinanong ng doktor na ang estudyanteng narito ay ang anak po ba? Sinagot siya ng ating bida na yes po, Dok, ako po yung guardian. Nagtaka din si Doktor Choi sa sinabi ng ating bida na siya ang guardian, ngunit hindi na siya nagtanong pa at agad na tinignan ang laman ng C D gamit ang kanyang computer. Tinanong ng ama ng ating bida na kamusta po, Dok? Sinagot naman agad ito ng doktor na sa malapit na pagsusuri ng mga larawang ito, mukhang ito nga ay stomach cancer. Nagulat naman ang mga magulang ng ating bida sa sinabi sa kanila ng doktor at tinanong agad ng kanyang ina ang doktor na ano pong gagawin natin, Dok? Mamamatay na ba siya? Sinagot siya ng doktor na walang dahilan para mag-alala, ito ay magagamot. Natuwa naman ang inay ng ating bida sa sinabi ng doktor at sinabi na mabuti naman. Ipinaliwanag pa sa kanila ng doktor na may dalawang stage ang stomach cancer, early stage at terminal stage. Ang terminal stage ay magdudulot ng pagkamatay, ngunit ang cancer sa early stage ay maaaring magamot. Ang cancer ng inyong asawa ay nasa early stage, at pagkatapos ng operasyon, higit sa siyamnapung porsyento ng mga pasyente ay gumagaling. Mas natutuwa ngayon ang inay ng ating bida sa mga sinasabi ng doktor ukol sa sitwasyon ng kanyang asawa. Dugtong pa ng doktor na pero ang tumor ay mukhang sobrang liit, kaya't hindi pa ito nagdudulot ng mga sintomas. Curious na tinanong ng doktor na paano po kayo nakarating sa gastroscopy na ito. Proud na proud sinabi ng inay ng ating bida na ang anak po namin nag-aalala at pinilit siyang magpa-gastroscopy, kung hindi, dahil na din sa ugali ng aking asawa, malamang hindi siya nagpa-check up. Sinabi ng doktor sa ama ng ating bida na niligtas ka ng anak mo. Tinanong ng ama ang doktor na ano ibig niyong sabihin. Sinagot siya ng doktor na posible itong magamot ng buo dahil natuklasan natin ito. Kung hindi kayo nagpa-gastroscopy sa loob ng isa hanggang dalawang taon, maaaring lumaki na ang mga tumor cells hanggang sa puntong hindi na magagamot. Ang pag-aalala ng inyong anak para sa kalusugan ninyo ang nakapagligtas sa inyo. At ang ganitong klaseng stomach cancer ay hindi madaling makita, kaya't naniniwala ako na ang doktor na gumawa ng gastroscopy ay bihasa sa kanyang ginagawa. Pagkatapos ito sabihin ng doktor sa ama ng ating bida, sinabihan niya ito na hindi po, hindi ito natuklasan ng doktor, ang anak ko mismo ang nakakita nito. Nagtatakang tinanong ng doktor na paumanhin, anong ibig mong sabihin? Tuwang-tuwang sinabi ng inay ng ating bida habang nahihiya na ito na sa ospital, sinabi lang ng doktor na pamamaga lang ito, pero bumalik ang batang ito para tingnan muli ang mga larawan, at siya mismo ang nakatuklas na ito pala ay cancer.
Nagsalita lang ang doktor na ganun pala. Ngunit napaisip ito na paano niya nagawa ang isang bagay na karamihan sa mga doktor ay hindi magawa. Pinagyayabang niya talaga ang anak niya. Habang masaya na ang lahat may sinabi ang doktor na nagpabago rito, sabi niya na gayon paman. Kailangan talagang gawin ang operasyon, ngunit iyon ang pinakamahirap na bahagi. Possible naman ang paggamot, pero medyo mahirap ang lokasyon ng tumor. Naniniwala akong kailangan naming tanggalin ang buong tiyan. Malungkot na tinanong ng ama ng ating bida sa doktor na kahit maliit lang, buong tiyan pa rin ang kailangang tanggalin. Sinagot siya ng doktor na oo, dahil sa anatomy ng tiyan, ang tumor na nasa partikular na bahagi na iyon ay nangangailangan talaga na alisin ang buong tiyan. Tinanong ulit ng ama ng ating bida ang doktor na hindi ba't medyo malaking operasyon yan? Paano naman ang mga side effect? Sinagot siya ng doktor habang tinitignan ang mga larawan ng gastroscopy na mayroon talagang ilang malinaw na side effect. Mas mainam sana kung kaunti lang ang kailangang tanggalin, pero nasa napakahirap na bahagi kasi ito nakalugar. Nag-aalalang nakikinig ang ating bida sa usapan ng doktor at ng kanyang ama kaya nagsalita nato na pasensya na po, Dok. Napansin ito ng doktor at tinanong ang ating bida na ano yun. Tinanong ng ating bida na posible po ba na isagawa ang operasyon gamit ang endoscope para putulin ang mga membranes. Nagulat ang doktor sa sinabi ng ating bida, ngunit patuloy pa rin sa pagsasalita ang ating bida habang naninerbyos na ito. Based po sa aking research, sa paggamit ng endoscope para isagawa ang operasyon, hindi na kailangan putulin ang tiyan at hindi rin ganoon kalala ang mga side effect. Naniniwala po ako na mas maganda ang magiging result ng ganitong operasyon kaysa pagtanggal ng malaking bahagi ng tiyan. Sumang-ayon naman ang doktor sa mga sinabi ng ating bida at nagsalita na tama ka, pero ang paggamit ng endoscope ay epektibo lamang kapag ang tumor ay nasa mababaw na bahagi. Sa kaso ng larawan mula sa gastroscopy ng iyong ama, kumalat na ang tumor sa mga kulubat ng tiyan, na nangangahulugang mataas ang posibilidad na ang mga selula ng tumor ay tumagos na sa mas malalim na bahagi ng membrane. Pagkatapos ito sabihin ng doktor sa ating bida, iniisip niya na hindi naman niya maiintindihan ang kahit alin dito. Kaya bakit ko pa sinasabi ang lahat ng to? Ngunit nagulat ang doktor sa mga susunod na mangyayari dahil ang ating bida ay alam na alam ang mga ibig niyang sabihin at sinabi na ang mga kulubot mismo ay medyo mababaw at maliit pa ang tumor, kaya't naniniwala ako na wala pang pagkakataon ng tumor na tumagos ng malalim sa membrane. Paano kaya kung suriin natin ang malalim gamit ang ultrasound o endoscope at subukan ang operasyon? Kung lumalalim na nga, saka na lang natin subukang tanggalin ang buong tiyan.
Mas nagugulat na nga ngayon ang doktor sa sinasabi ng ating bida at sinabi na sandali lang paano ka nagkaroon ng ganito kaspesyalisadong nakaalaman. Kinamot lang ng ating bida ang kanyang ulo at sinabi na nag-aral po ako mag-isa bago pumunta sa dito. Pasensya na po kung naging masyado akong mapuna. Sinabi ng doktor na nag-aral ka mag-isa, at iniisip na ang ganitong desisyon, sa ganitong sitwasyon, ay hindi basta-basta natutunan sa mga libro lang. Ang mga sinabi mo ngayon ay eksaktong mga salitang inaasahan kong marinig mula sa isang doktor na espesyalista sa paggamot ng kanser sa tiyan. Kita mo naman, namana ng batang to ang talino ng nanay niya, pagkatapos niyang magseryosong mag-aral, mula sa last place ay naging top one siya sa loob lang ng isa o dalawang buwan. Hindi sumang-ayon ang ama ng ating bida sa sinabi ng kanyang ina at sinabi na sinasabi ko sa inyo, hindi ganon, sa akin niya namana yan. Nagalit naman ang ina ng ating bida sa sinabi ng kanyang ama kaya inawat na nito ng ating bida habang abala ang mga magulang ng ating bida kung kanino talaga siya nagmana. Nag-iisip ang doktor na imposible to. Gaano ka man katalino, pinutol ng doktor ang kaunting kasihan na nagaganap sa kanyang opisina at sinabi na sige na nga, kahit papaano ay sang-ayon ako sa sinabi niya. Ayon sa mungkahi ng anak ninyo, i-admit na muna kayo sa ospital. Agad na nagpasalamat ang ama ng ating bida sa sinabi ng doktor. Maayos ang lahat pagkatapos ma-admit. Dumaan si Papa sa maraming pagsusuri, at sa kabutihang palad, dahil hindi pa tumagos ang tumor sa mas malalim na bahagi ng tiyan, nagawa siyang gamutin ng hindi kinakailangang tanggalin ang buong tiyan. Nasa loob na ngayon ng operation room ang itay ng ating bida at sa labas kasama niya ang kanyang ina na nag-aalala at tinanong ang kanyang anak na magiging okay na si Papa, di ba? Pinakalma naman siya ng ating bida sa pamamagitan ng pagsagot na syempre naman, huwag kang mag-alala ma. Makalipas ng dalawang oras, nakalabas na din si Doktor Choi sa operation room ngunit hindi ito napansin ng ating bida kasi iniisip niya ang operasyon ng kanyang ama na mataas naman ang success rate, pero dahil si Papa to, hindi pa rin ako mapanatag. Unang lumapit ang ina ng ating bida sa doktor at tinanong na Doktor Choi, kumusta po ang asawa ko? Ayos lang po ba ang naging resulta ng operasyon? Ngumiti lang ang doktor at sinabi na tagumpay ang naging operasyon. Wala kang dapat ipag-alala. Natuwa naman ang ating bida at ang kanyang ina sa balita na sinabi sa kanila ni Doktor Choi at agad naman sila nagpasalamat rito ng paulit-ulit. Tinawag ng doktor ang ating bida ngunit hindi mahanap ng doktor ang salitang dapat sabihin at hinawakan na lang ang balikat ng ating bida at umalis na. Nakahiga ngayon ang ama ng ating bida at naging maayos ang paggaling ng ama ng ating bida at wala siyang naging problema. Kinakausap ngayon ng ating bida ang kanyang ama at sinabi na ayos ka lang ba, pa? May nararamdaman ka bang hindi maganda? Sinagot siya ng kanyang ama na ayos na ako, huwag ka na mag-alala, kaya dapat tigilan mo na rin ang pagpunta sa ospital.
Ngunit hindi pumayag ang ating bida sa gusto ng kanyang ama at pinilit na hindi pa. Kahit mas mabuti ito kaysa sa pagputol ng tiyan mo, kailangan mo pa ring alagaan ang katawan mo hanggang sa tuluyan ka nang gumaling. Dagdag pa ng ating bida habang tumatawa ito na dahil makakapag-aral naman ako dito. Hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa akin. Dahil wala nang magawa ang itay ng ating bida nang sabihin niya ito, sinabi na lamang niya na masyadong matigas ang ulo, nagmana ka nga talaga sa akin. Habang busy na nag-uusap ang mag-ama, biglang dumating na si Doktor Choi para kamustahin ang kanyang pasyente at sinabi na may nararamdaman ka bang sakit sa tiyan mo. Sinagot siya ng ama ng ating bida na Doktor Choi. Okay lang po ako. Pinayuhan ni Doktor Choi ang ama ng ating bida na ang huling ultrasound ay ganap na malinis. Kaya't basta't magpatuloy ka sa mga regular na check-up, makakabawi ka ng buo nang walang magiging problema. At ikaw, kinakausap ngayon ni Doktor Choi ang ating bida na busy sa pag-aaral at sinabi na ang ideya mo para sa operasyon, talaga bang galing lang sa libro? Sinagot siya ng ating bida na tama po kayo, Dok. Napaisip tuloy si Doktor Choi na isa ba siyang henyo na lumampas sa edad niya. Yun na lang ang naiisip kong sagot. Pagkatapos niyang mag-isip agad niyang tinanong ang ating bida na nag-aaral ka ba? Naalala ko na ikaw ang top ng klase, anong unibersidad ang balak mong pasukan? Nahihiyang sinabi ng ating bida na pinag-iisipan ko pa po pero baka University of Korea. Sinagot naman siya ulit ni Doktor Choi na bagay na bagay sa'yo yan. Ano naman ang balak mong kurso o major? Sinagot siya ng ating bida na nais ko sanang mag-major sa larangan ng medisina. Sinabihan agad siya ni Doktor Choi na ganoon ba? Kung ganoon, kailangan mong pumunta sa medical school ng University of Korea at maging estudyante ko. Nabigla naman ang ating bida sa sinabi ni Doktor Choi kaya tinanong siya na bakit? Ayaw mo ba? Sinagot siya ng ating bida na ah, hindi, hindi naman sa ayaw ko. Kundi masyado lang ako nabigla sa sinabi niyo. Ngumingiting sinabi ni Doktor Choi sa ating bida na naniniwala akong maaari kang maging isang kahangahangang doktor na makakapagligtas ng buhay ng iba. Nang paalis na si Doktor Choi, pinalalahanan siya na kapag natanggap ka sa medical school ng University of Korea, pumunta ka agad sa akin. Iniisip ngayon ng ating bida ang alok sa kanya ni Doktor Choi na ang isang estudyante ni Doktor Choi Dae-won ay hindi lamang isang simpleng relasyon ng guro at estudyante, kundi ako ay personal na tuturuan sa parehong espesyalidad na larangan ni Propesor Choi. Tinanong ng ama ng ating bida na mukhang magaling siyang doktor, pero ayaw mo ba? Iniisip ng iyong ama na magiging mas bagay sa iyo ang maging doktor na nagliligtas ng buhay ng tao, tulad ni Doktor Choi. Sinagot lamang siya ng ating bida na maganda rin yan, pero may isa pa akong ibang major na naiisip. Curious na tinanong ng ama ng ating bida sa kanya na ganoon ba? Anong major yon? Mag-flashback muna tayo ng konti sa dating buhay ng ating bida. Dito merong nurse na lalaki na sumigaw na doktor. Tulungan niyo ako agad, may problema tayo sa isang kritikal na pasyente.
Agad na sumagot ang ating bida na sige, pupunta ako dyan. Isang doktor na nabubuhay para sa iba, ang landas na pinili ko na noon sa aking nakaraang buhay. Bago ako humantong sa isang malagim na wakas, gusto kong mamuhay ng iba. Kaya gusto kong mag-major sa dermatology. Nagtatakang sinabi ng ama ng ating bida na dermatology.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。